Ayan, sino ang hahabol ngayon? Sino po ang hahabol sa mga winners po ng January, mga kalaki? Ito na po ang mga lucky numbers po na 4-digit lucky numbers. Baka ikaw ang unang winner natin ngayon na mga kalaki. Ito na po ang Hong Kong, 4-digit 2 PM na, 1405. Singapore, 5395. China, 2877. Texas, 3102. Israel, 1289. Las Vegas, 7432. Alaska, 1429. Saudi, 3328. Japan, 2403. Italy, 3580. Germany, 6692. Korea, 0499. Greece, 3122. Canada, 2877. Mexico, 6153. Australia, 4748. New Zealand, 1023. India, 1805. Philippines, 2937. Thailand, 8122. Taiwan, 3063. Malaysia, 6718. At Dubai, 2815. Ayan po mga kalaki ang mga 4-digit lucky numbers. Sa may mga kaarawan po mga kalaki, sabihin nyo lang po ulit sa akin, magbibigay po ulit tayo ng libreng code. Good luck!